Mas exciting na ang paparating na season ng Premier Volleyball League dahil sa mga bagong players ng iba't ibang koponan. Habang sa PBA, kasado na ang mga tapatan sa quarterfinals. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Mas exciting na PVL season ang inaasahan ng fans sa mga susunod na buwan. Patuloy kasi ang balasahan ng players. Itong weekend, nilabas na ng Farm Fresh Foxies ang 9 na bago nilang recruits sa paparating na conference. Pinangungunahan niya ng dating F2 Logistics Cargo Movers open hitter Jolina De La Cruz at former Choco Mucho Flying Titans opposite spiker Caitlin Viray. Kasama rin dyan sina Ange Legacion, Julia Angeles, April Tapia, Janelle Delerio, Elaine Kasilag at Chini Arroyo. Bukod sa Farm Fresh Foxies, inaabangan ang changes sa lineup ng defending champions na Creamline Cool Smashers. Nadagdag kasi sa lineup nila sina Bea De Leon at Denden Lazaro. Mas pinalakas din ang lineup ng PLDT High Speed Hitters dahil kasama na sa lineup ang ilang dating core players ng F2 na sina Majoy Baron, Kim Fajardo at Kianna Dy. Nasa Chery Tiggo Crossovers naman ang dati nilang kapitana na si Aby Maraño kasama si Ara Galang. Tapos na ang elimination round. Kaya naman, tapatan na ng walong natitirang koponan sa quarterfinals ng PBA Commissioner's Cup. The TNT Tropang Giga secured the last seed in the quarterfinals matapos sila talunin ng Phoenix Fuel Masters sa score na 116-96. Hindi nasayang ang effort ng kanilang import na si Ralil Hollis Jefferson matapos kumamada ng 35 points, 11 rebounds, 9 assists at may kasama pang 3 steals. Pero another challenge ang kakaharapin ng TNT dahil kailangan nila mabura ang twice to beat advantage ng Magnolia Hotshots para sa semifinal spot. Bukod sa Magnolia, may twice to beat advantage din ang mga koponan ng Barangay Ginebra, Phoenix at San Miguel Beermen. Habang din makakapasok sa semifinals ang Northport Batang Pier, Meralco Bolts at Rain or Shine Elasto Painters. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.